Ah, oh, gani.
<laughs>
It's mine. <laughs>
Makalingaw si your chick magdula ingani. Tin tinuod na jud kang Pinoy, Yuri.
Gani.
Oh, yan si Yuri, guys. True Filipino na talaga si Yuri, oh. Alam na niyang laruin to. Okay, go!
Oh. Unsa ba atong kalapa na no?
Go. Asa manok?
Mga kilo.
Oo. You have
Kadi pud pahulam. Hulma sa anak ko ya.
Di po na siya kabalo.
Baro, baro. Tawag kita lemlem. Naon. Nay. Gani.
Gisapot na siya kay di siya kabalo <laughs> paligid.
Ibalo ra na sis kadagayan.
Makabalo ra ka na.
Di ko gani.
Yuri, you, you need practice. Every day. <laughs> Giguyod na niya. Alright guys, so another day, another beautiful sunny day here in our place in the mountain. So we're gonna continue making our raised bed garden. Raised, yeah, <laughs> raised bed. <laughs> And I think we're gonna change it, guys, 'cause we did it wrong. We've watched a YouTube um, video today, tutorial on how to make a bamboo raised raised bed garden, and I think we yeah we're gonna we're going to follow it 'cause it's much simpler, easier, and faster. We're gonna change what we've done yesterday. But first, I'm gonna drink my coffee, and Dmitrii will drink his protein because
Can I try this?
he needs some energy.
Yeah, you especially after gym.
He went to the gym yesterday.
So, ayan na nga guys, ngayong araw na ito ay gagawa kaming dalawa ni Dmitrii ng garden raised bed. Uulitin namin yung ginawa namin kahapon kasi medyo mahirap, parang mas maraming kawayan ang magagamit. Kaya, kaya kahapon ay nag-search kami sa YouTube kung paano gumawa ng bamboo garden raised bed. At saka may nakita nga kami dun sa YouTube na nagustuhan namin. At yun ang gagawin namin ngayong araw.
Hammer. And I put after deeper when it's already ready to fix.
Need to cut.
I know it's it's okay. That is it. Another side.
Mm.
Huh? Why it's outside? Everything should be inside.
No, it's okay.
Okay. I don't know, beautiful. Жарко, зайчик, жарко.
Maybe just a little bit more.
Домой? Точно?
Don't get near him.
I need gloves, Papa. I need gloves.
Gloves
Papa, I find it.
М? Молодец.
What is that?
Coconut. It's bad.
What's that?
Spa. Then we
Careful. I think we need to put more soil here because it's so down. I think we need to add more bamboo.
Все, и закат.
At yan na guys, malapit na naming matapos ang paggawa nitong garden raised bed. Ito yung output namin sa araw na ito. Hindi pa siya talaga completely tapos. Pero pagpatuloy namin yan sa susunod na araw. At least may nakita na kaming buo na garden raised bed. At para naman sa aming dinner ngayong araw, nagluto ako ng tinulang manok.
K, comma, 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 comma.
Let's go to the room. Let, it's time to sleep.
No, over there.
Let's wash you first. Did you brush your teeth already? Finish? You finish brushing your teeth? Ito yung mga itinanim ko nung isang araw na mga peppermint, coriander, at saka basil. Napakasaya ko nang makita ko ito na tumubo na. Kasi mahilig din kami sa herbs, kaya magtatanim nga kami ng maraming mga ganyan.
Mommy.
Sa hapon habang nagtatrabaho si Dmitrii ay naglalaro naman si Yurii dito sa labas ng aming bahay.
Extreme! <laughs> You already need helmet. You ride so ex- extreme already. <laughs>
And bigger bike.
Whoa!
Plano namin gumawa ng pathway around the house at, at saka yung concrete na pathway para makapaglaro si Yurii sa kanyang bike, makapag-bike-bike siya.
Whoa, so extreme! It's getting extreme here, Papa! Getting extreme here. <laughs>
For lunch today naman ay nagluto ako nitong sari-saring gulay na nilagyan ko ng toge. Itong toge na to ay ako lang din ang gumawa nung isang araw. At saka nagprito na rin ako ng karneng baboy kasi nag, sobrang nag-crave ako sa pagkain na to.
<laughs> Черт. Папа будет тоже. Давай кушать.
Ah, langaw.
Давай. Иди сюда.
And then sa hapon naman ay nag-bake ako ng tinapay ulit, guys. Feeling ko mape-perfect ko na tong tinapay na to kasi maganda yung dough. Maganda ang pagka-mix ko ng dough this time. Yeah. Papa, water, Papa.
Это кто сделал, кисунчик? Это кто сделал?
Oh.
What is it?
I Blade. Na-enjoy ko talaga itong paggawa ng tinapay guys, at nakahiligan ko na nga ito at saka ngayon ngang mga nakaraang araw ay halos araw-araw na akong nagbe-bake ng tinapay din. May mga comments akong na-receive na magbili na lang ako ng bread maker kasi mas madali. Pero mas na-enjoy ko itong proseso na ito na ako lang talaga ang gumagawa. Mas, uh, nakaka-relax kasi yung proseso at saka ano na rin, pang, at saka pangdagdag ano na rin, knowledge at hobby ko na rin. Binake ko ang tinapay na ito mga thirty minutes with takip at saka twenty minutes naman
Hot, don't touch it.
Careful.
ng walang takip.
Mm.
Ayan, sobrang happy ko sa kinalabasan ng tinapay na ito guys.
Eat dirty fingers.
Malapit ka na talaga itong ma-master. More practice pa kasi hindi pa talaga siya as in perfect. Pero sobrang nagustuhan ito ni Dmitrii at saka ni Yuri. At ako din, of course.
How is it? Yummy bread.
Um, the best.
The best so far. <laughs>
Mas masarap talaga itong homemade na tinapay na lalo na at bagong luto, sobrang sarap at sobrang bango din.
<gasps>
Sa hapon naman ay naligo ulit sina Dmitrii at Yuri dito sa maliit na inflatable swimming pool ni Yurchik. At sobrang nag-enjoy ang mag-ama. At ayan lang po sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa panunood. Magkita-kita tayo sa susunod. Hanggang sa muli!